Ano kaya ang hindi alam ng mga tao tungkol sa eleksyon ng 2025 sa Pilipinas? Humanda, dahil parang roller coaster itong puno ng drama at mainit na labanan sa politika. Ngayon, ang simula ng kampanya para sa lokal na eleksyon ng Pilipinas sa 2025. Mahigit 41,000 na kandidato ang nag-uunahan para sa 18,000 na lokal na posisyon, kaya mas mataas ang nakataya ngayon. Gumagawa ng mga matatapang na hakbang ang mga bigating politiko. Sa Naga, kinukumbinse ni Leni Robredo ang mga tao sa People's Mall bilang paghahanda sa kanyang proclamation rally mamayang gabi. Sa Albay naman, sinimulan ni Joey Salceda ang kanyang araw sa pamamagitan ng isang misa at rally sa Sawangan Park. Maingay din sa Pasig City. Itinutulak ni Congressman Roman Romulo ang mga reforma sa K-12, habang sinimulan naman ni Mayor Vico Sotto ang kanyang kampanya kasama ang kanyang mga sikat na magulang. Samantala, pinangunahan ni Isko Moreno ng Maynila ang isang motorcade, at sinimulan naman ni Milen Pineda Cayabyab ang kanyang kampanya sa San Fernando City sa pamamagitan ng isang madamdaming misa. At huwag nating kalimutan ang Op Oplan Baklas ng Comelec para tanggalin ang mga illegal na materyales sa pangangampanya at ang kanilang paghikayat na gumamit ng mga biodegradable na poster. Ang daming nangyayari at nakaka-excite. Manatiling nakatutok para sa mga karagdagang update habang umiinit ang labanan.